Okay guys, welcome back again to my YouTube channel, Bryant MotorWorks. Ito po, dinala sa atin ng ating customer from Clark, Pampanga. Ito, grounded po siya. Pag on mo ng susian dito, pumuputok yung kanyang fuse. Okay, yan po yung aayusin natin. Bakit siya grounded. Okay guys, tatanggalin ko muna yung cover ng kanyang battery. Okay guys, ito, kinalas na. Ito, pinagawa na kasi ito. Kapila niya may gawin? Nandun?
Kanina.
Kanina lang, ito, nakatatlong fuse siya, pumuputok ngayon ginawa nung gumawa. Tinanggal na muna yung isang terminal ng positive. Okay. Okay guys, yan, kumuha tayo ng test light. Tinanggal ko muna yung positive line ng ating battery. Ito siya. Dito ko linagay yung test light clip natin. Tapos ito, itutusok mo dito sa positive. Yan. Kapag hindi siya naka-on, hindi naka-on yung susian natin, umilaw siya, ibig sabihin grounded, di ba? O yan. Pero kapag in-on mo, o naka ano pa lang, dapat doon pa lang siya iilaw. Kapag in-on mo, doon pa lang iilaw yung test light natin. Pero kahit hindi siya naka-on, yun, patay ko yung ignition switch. Yan. O, nakapatay siya pero nakailaw na. Okay, on ko, yan, nakailaw na. Yan, ibig sabihin grounded yan. Okay guys, ito po, tinest ko po yung kanyang ignition switch. Talaga, grounded na po yung ignition switch niya, mga kamotorworks. Okay, nagano po ako, nagsigurado tayo. Ito, gumamit ako ng ibang ignition switch. Ito, tinap ko na lang muna dito sa kanyang, itong harness ng kanyang ignition switch dito ko tinap. Ngayon, tingnan natin kung magsho-short pa. Ito guys, i-aano ko to, ilalagay ko muna dito sa positive yung terminal niya. Yan. Ayun oh, yung ilaw, di ba? Umandar na, hindi na pumutok yung ano, yung fuse natin. Okay, busina, flasher. Oh, yan. Okay na po siya, no? Ibig sabihin po, ignition switch po yung sira. Grounded na po siya, shortage na po sa loob. Okay. Okay guys, ito pinalitan ko na yung ignition switch niya. Ito siya. Okay, ito nakabili ako pang TMX 155. Kinonvert ko na lang dito. Okay, ito kailangan kapag dinikit ko to, hindi na puputok yung ating. Okay, okay, wala na. On mo. Yun. Okay, busina. Busina. Okay, flasher. Okay, okay.
Ito yung sinasabi ko, kailangan kapag tinaslight mo to, yung terminal ng positive line, pati yung positive ng battery natin, kailangan hindi iilaw. Yan, iilaw lang yan kapag naka-on. On mo. Yun, nakailaw na. Okay, patayin mo. Okay, ibig sabihin, wala na po yung grounded. Okay. Okay guys, yan, tapos na po tayo. Ayan. Okay, yan, naka-neutral light na, hindi na pumuputok. Okay, busina, flasher. Okay. Alright. Okay, shoutout sa may-ari. Ito. Nandito na lamang. Bye-bye.